Habang tayo'y lumalaki, nagkakaedad, nagkakaroon tayo ng tinatawag na kalayaan to choose what the path o kung ano yung daraanan natin sa ating buhay. Sabi ni Juan Bautista, patagin ninyo ang inyong landas. Yung puso nyo na tigip ng galit, iwaksi nyo na. Kaya nga no, dito na lang sa atin, no, ang ating pong simbahan ay magkakaroon ng kumpisalang bayan. Ang ating pong simbahan ay magkakaroon ng Advent Recollection. Inihahanda tayo sa pagdating ng ating Panginoon. Na supposed to be, ang bagay na iyong ginagawa upang ihanda hindi ang ating external na pagkatao, kundi ang ating mismong kalooban. Kaya nga yung panawagan na iyon, nakakalungkot isipin, marami atang hindi nakarinig. Iilan ang nagbukas ng tainga to listen the voice of God. Pero tanda mo, kapag ang panawagan, mamaya pong alas 8 ng umaga, sa ating pong barangay, magkakaroon po ng pagbibigayan ng bigas, asahan mo ang dami niyan. Ito yung realidad ng buhay eh. We're both about pagkain. Yung pinipilahan ng maraming tao na suppose na kailangan talaga natin is a physical nourishment. Pero yung spiritual nourishment, hindi natin binibigyan ng pansin ang kabusugan ng ating kaluluwa. Ikaw na mismo ang pumutol ng daraanan mo patungo kay Kristo. Pero ang ibinibigay na daan ng Diyos sa iyo is continuation ng pagkanyang pagmamahal. Kaya nga, sino nga ba ang bumibitaw? Ang Diyos ba? Hindi. Tao ang bumibitaw upang hindi hanapin ang daraanan niya patungo kay Kristo. Kaya nga, no, minsan mahalaga rin yung mayroong taong magtatama sa iyo. Mahalaga rin yung may taong magsasabi sa iyo, magsimba ka naman. Nakakaligtaan mo na nga ata yung mas mahalagang bagay sa iyo. Minsan sana maging Juan Bautista tayo eh, no? Na sana tayo yung magtuturo na magbabalik sa mga taong naliligaw ng landas patungo kay Kristo. Huwag lang sana lagi natin tignan the external preparation for the season of Christmas, kundi lagi din natin makita yung external action, yung mismong kalooban natin sa pagtanggap natin sa pagdating ng Panginoon. Kaya nga, my dear friends, isinisigaw ni Juan Bautista, Patagin natin ang ating mga problema. Hindi natin kailangan ng DPWH para patagin, simentuhin ang bako-bako mong buhay. Ang kailangan mo, ang Diyos. Iniintay ka ng Diyos upang magbalik sa Kanya, hanapin ang tamang landas patungo sa Kanya. Huwag mo lang sanang putulin ang daraanan mo patungo kay Kristo. Dahil si Kristo ang tamang daan ng buhay ng pagbabago. Amen.